Sa live-action adaptation ng Daimos The Legacy Continues, kilalanin naman natin ang piloto ng Daimos Robot. Kumbaga laliman pa natin ng kaunti ang pagkakakilala natin sa kanya bilang si Kazuya Ryuuzaki sa Japanese o AKA na mas kilala na natin sa pangalang Richard Hartford. Si Richard ay isang mabait at masunurin mula sa pagkabata niya. Isa sa hilig niya noon ay magpatugtog ng drums at magmaneho ng sasakyan. Ngunit sa edad na 14 o 14 years old, nakaranas nga ito ng isang insidente na ikinamatay agad ng kanilang ina. Mayroon siyang nakababatang kapatid, ito nga ay si Johanna, inilagaan at pinalaki siya ni Aling Berta na siyang yaya naman ni Johanna. Bata pa lang sila nang iniwan silang magkakapatid ng kanilang ama na si Professor Hartford sa pamamahala at pag-aaruga ni Professor Jurgen. Si Professor Hartford ay isa sa mga miyembro ng Secret Defense Force na naghahanda kung sakaling may mga dayuhang gustong manakop sa ating planeta. Si Professor Jurgen naman ang nagturo kay Richard mula pagkabata ng martial arts na siyang kinahiligan naman ng binata. Mula noon, huling nakita ni Richard ang kanyang ama na si Professor Hartford na umalis ng mundo patungo sa buwan para magtayo ng isang base o base para sa kanilang mga research. At sa tulong naman ng kanyang ama kasama si Professor Jurgen ay nabuo naman ang Tranzer Machine na siyang Daimos Robot. Makalipas ang 10 taon, si Richard ay naging isang piloto at astronaut ng Space Dynamo. Nagkaroon nga ito ng mission sa labas ng mundo at inabot sila ng humigit kumulang na 3 taon mula nung maglayag ito sa kalawakan upang hanapin ang Daimolite Energy na kanila namang dala-dala sa pagbalik ng mundo. Nang makabalik nga sila Richard kasama ang kaibigan nito na si Edward Kramer pauwi na sa ating planetang Terra R2 ay dinatnan na sila ng pagsalakay ng mga Brahmin. Pag-uwi nila dito sa ating mundo ay pinakilala kay Richard ni Professor Jurgen ang Tranzer Machine na lingid sa kaalaman ni Richard na si Professor Hartford na kanyang ama at si Professor Jurgen ang bumuo ng Tranzer, at si Richard ay kaya pala siya sinasanay sa martial arts ay inihahanda rin naman pala siya na maging piloto ng isang higanteng truck. At dahil dala nila sa pag-uwi ang Daimolite Energy Device, ikinabit ito sa Tranzer Machine kaya naman tatawagin nila itong Daimos Robot. Sa pamamagitan ng voice codes ng kanyang ama na si Professor Hartford, dito nagamit nga ni Richard ang Daimos Robot laban sa mga mananakop na Brahmin. Kasama ang kanyang kaibigan na si Edward Kramer at ang kanyang kapatid na si Joanna na isa ding piloto at astronaut, sila ay naging tagapagtanggol ng mundo laban sa mga dayuhang Brahmin.
Si Richard bilang piloto ng Daimos, nailigtas at nagkagusto nga ito kay Erika na isang Brahmin na nawalan ng alaala na later on sa paglipas ng panahon, malalaman niya na kaya ito pilit umaalis ng base ng Space Dynamo ay bumalik na ang alaala nito bilang isang maharlikang Brahmin. Pero hindi ko na ikukwento ang ibang detalye dahil sa mga impormasyong ito, posibilidad na maaari itong mabago, panigurado, ng bahagya sa live-action adaptation ng Daimos. Inulan naman ng iba't ibang reaction ng mga netizens ang nakaraan nating video kung saan sino nga ba ang napupusuan ninyo na gaganap na Richard at Erika para sa live-action adaptation ng Daimos. Sa comment ni Abel Aventure, basta ginulat kami ng kambal na kalapati sa ending ng Voltes 5 winner. Antayin namin ulit ang Daimos. Gaganap si Deso lahat. <laughs> Grabe naman. Wala tayong participation doon, kundi ito lang yung vlog natin. Sabi naman ng isang unknown netizen, for my opinion only, suitable dito si Miguel Tanfelix and then Ysabel Ortega as Erika, Radson Flores as Edward. Sabi naman ni Paulo Jose Cantiller, I would prefer Kelvin Miranda as Richard, Kate Valdez as Erika, Manolo Pedroso as Edward, then Roxy Smith as Johanna. Sabi naman ni Casmot D. Mime, tama bang basa ko? I think si Michael Sager as Richard and Kristen Gonzalez as Erika would fit to Daimos. Sabi naman ni Natrebs 9107, Alden Richard, bagay na bagay sa role na Richard ng Daimos. At sabi naman ni Angelica Marie Gonzalez, Ruru, Alden, Jill Cuerva, Kelvin, honestly, marami pang sa Sparkle Artist ang pwedeng maging Richard Hartford. Likewise din kay Erika. And wag na tayo mag-recycle ng mga gumanap sa Voltes 5 Legacy. Pero ito nga guys, para sa akin, kahit sino ang gaganap na Richard Hartford ay ayos lang sa akin. Basta makuha niya ang kakisigan at kagalingan sa pakikipaglaban ni Richard Hartford na siyang ipinakilala sa atin sa anime. Isa pang masasabi ko nga guys, yung mga gumanap sa Voltes 5 Legacy live-action adaptation ay sila pa rin ang posibilidad na gaganap kung sakaling magkakaroon nga ito ng isang crossover ng Voltes 5 Legacy at Daimos. Kaya naman napaka-imposible na na mangyari na sila pa yung gaganap para naman sa Daimos. Malay natin, bago lumabas ang live-action adaptation, ipapakita muna sa atin ang Season 2 ng Voltes 5 Legacy bago i-introduce sa atin si Daimos. Kumbaga parang magkakaroon ito ng maikling crossover Na magaganap at mapapanood muli natin sila Miguel, Ysabel at iba pang mga cast ng Voltes V Legacy. Talagang only time will tell. Dahil alam naman natin sa mundo ng live action, hindi pwede basta-basta ang mag-recycle unless na ito ay ibang universe o hindi mismo isinama sa timeline ng Voltes V universe. Sa next video natin, huwag kang mawawala dahil pag-uusapan naman natin, kilalanin naman natin si Erika, ang babaeng minahal ni Richard sa Daimos. Pero ikaw, sa aking mga nabanggit, sino ang mga gusto mong gumanap na Richard at Erika para sa live-action adaptation ng Daimos? Ilagay lamang ang iyong sagot sa ating comment section dyan sa ibaba. At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplato? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.